Panalangin para sa Araw ng mga Santo. Panginoong Diyos, sa Araw ng mga Santo, kami nagpapasalamat sa iyo para sa mga banal na nagbigay inspirasyon sa buhay namin. Sila'y mga halimbawa ng kabutihan at pananampalataya at kami nagpapakumbaba sa iyong mga biyayang ipinagkaloob mo sa kanila. Nawa patuloy kaming magkaroon ng inspirasyon mula sa kanilang mga buhay. Ama, kami nag-aalaala ng mga santo na naging alagad mo, naglingkod sa iyo at nagbigay buhay sa iyong salita. Kami nagpupugay sa kanilang mga alaala at nagpapasalamat para sa kanilang paglilingkod. Naway sila'y maging mga tagapagtaguyod sa aming pananampalataya. Panginoon, kami nagmumuni-muni sa mga mabubuting katangian at halimbawa ng mga santo. Kami nagsusumikap na tularan ang kanilang kabutihan at pagmamahal sa iyo. Naway bigyan mo kami ng karagdagang lakas at determinasyon upang maging mas mabuting mga alagad mo. Panginoon, kami umaasa na sa pamamagitan ng pag-alaala sa mga santo, kami magkakaroon ng inspirasyon para sa aming sariling pag-unlad at paglago sa pananampalataya. Naway ang araw na ito ay maging pagkakataon para kami ay mas maging matatag at mas maging malapit sa iyo. Panginoon, sa araw ng mga santo, kami nagdarasal para sa mga kaluluwa ng mga yumao. Naway kanilang makamtan ang kaligtasan at pagpapahinga sa iyong kaharian. Kami umaasa na sa kanilang mga kamay, kami rin ay patuloy na patnubayan tungo sa iyong kaharian. Amen.